Hello po mga kalaki, alas singko na po ng hapon at halika, kunin mo na ang mga lucky numbers natin ngayon pong five P M. Alam niyo po ba mga kalaki, napakadami na pong nananalo ng ating mga lucky numbers. Nakakatuwa po. Uh, mas marami po ngayon mga kalaki ang mga uh, sumusubaybay po sa atin, talaga pong sumusubok po dahil gusto po nilang masubukan na manalo dito sa Lucky World namin ni Lola Carmen. At syempre, gusto rin namin na araw-araw po mamigay ng mga lucky numbers ng mga tips sa inyo. Kaya mga kalaki, ngayon pong five P M, abay kunin mo na ang aming mga lucky numbers mga kalaki. Ano po? At syempre, <laughs> kinabahan akong bigla. Kinabahan akong bigla kasi, kasi yung, yung pera ko nandito, yung wallet ko. Kasi nga nagsishoot ako ng vlog para lang po sa inyo. Kinabahan akong bigla kasi ayun yung motor. Oh, ayun yung motor, nagsishoot ako ng vlog. Eh kinuha ko tong wallet nandito tsaka isang cellphone. 'Di ba? Mahirap na. Nakatalikod ako eh. Siyempre, mamaya shoot ako ng vlog tapos kawawa naman ako. Shoot ako ng shoot ng vlog tapos wala na pala akong pera. Kaya mga kalaki, kukunti na yung pera natin. Kaya mga kalaki, eto na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers ngayon pong alas singko ng hapon. Abay, ibibigay po natin ngayon mga kumpleto po at tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers. Kaya mga kalaki, eto na po. Eto na mga kalaki ang ating mga lucky numbers. Kaya kunin mo na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. Siyempre, ang mga lucky numbers po natin, naalagaan niyo po yan ng three days bago po natin palitan ha. Huwag po agad kayo palit ng palit. At pwede po ba alagaan niyo po, wag, yung iba nakakalimutang, nakakalimutang tayaan, nakakalimutang uh, ilaban kasi daw po sila uh, busy, ganun. Minsan naglalabay, minsan nagluluto, minsan nakalimutan. Sayang po. Okay mga kalaki, dapat po inaalagaan niyo yan three days kung three days. Okay, so mga kalaki, eto na, umpisahan na natin ng two digit lucky numbers. Kunin mo na. Number six at number twenty-one. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number three at number five. Ang pangatlo po, number seven at number nineteen. Ayan. At syempre, ang three digit lucky numbers mo ay number eight seven six. Yun po yung una. Ang pangalawa po, number three eight five. Ayan. At ang pangatlo po, number two two nine. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po rin natin agad ang mga four digit lucky numbers. Kaya ang four digit lucky numbers mo ay number eight one eight five. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number two six nine nine. Ayan, syempre. At ang pangatlo po, number three one one four. Ayan po mga kalaki ang pangatlong three digit, ay pangatlong four digit lucky numbers. Kaya mga kalaki, kumpleto na yan ha. Pwede nyo po yan i-rumble ang two digit, ang three digit, ang four digit para mabaliktad man po ang numero, sigurado pong panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, kung gusto mo lang ha, at syempre po, okay, ah, gumaganda ang kutis ko ngayon ha. Oh, di ba? At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin, three days po bago natin palitan, inuulit ko ha. At bago po natin ibigay ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers, dapat po nakafollow po kayo sa tamang account. At ang tamang account po natin, hanapin niyo po sa Facebook nyo, ang Red Parunquin na meron pong three hundred seventeen thousand followers mga kalaki. Yan po yung Red Parunquin. At meron po tayong second account, Red Parunquin din, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture po namin ni Lola Carmen na merong fifty thousand followers. At syempre, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin mga kalaki. At syempre, meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand four hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin, na merong four hundred twenty-three thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin mga kalaki, na pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest ng mga lucky numbers, at mag-message kayo sa akin kung ano pong digit ang gusto niyo, two digit, three digit, four digit, five digits. Ibibigay ko po yan sa inyo basta po naka-follow kayo. Make sure po na naka-follow po kayo sa amin at make sure po na nag-share kayo ng mga video at nag-heart kasi chine-check ko po yan. Pag hindi kita nabigyan, hindi ka naka-follow, hindi ka naka, hindi ka nag-share ng mga video natin. Okay? So mga kalaki, ano pang hinihintay mo? Yan lang po ang gagawin nyo at magkakaroon ka na ng lucky numbers. Tandaan nyo po ha. At syempre po, private consultation po ang may membership fee. Good for three months po yan mga kalaki. Kami po magbibigay ng mga lucky numbers sa iyo na tatayaan mo sa loob ng three months. Wala po itong pilitan. Kung interesado ka, make sure po na makakausap nyo muna ako bago po kayo magpa-member. Okay? Message na po kayo sa messenger ko ngayon now na. At ito na po ang mga lucky numbers. five digit mga kalaki, kunin mo na. Umpisahan po natin sa number twenty-nine, number thirty-eight, number seventeen, number ten, at number thirty-four. Ayan po yung isa. At ito po ang pangalawa. Number. Ayan po. Ang pangalawa po, number. Number twenty-three, number eighteen, number twenty-six, number thirty-two, at number thirty-five. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang six digit lucky numbers. Bago po natin ibigay yan, make sure po ang mga six digit lucky numbers natin, inaalagaan din ng three days ha. Ito po ay pwede po ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, at six fifty-five, six fifty-eight, six digit lucky numbers. Kaya mga kalaki, ito na, kunin mo na agad-agad now na. Kaya mga kalaki, kunin mo na, lista mo na. Number twelve, number twenty-nine, number thirty-six, number forty-one, number forty, at number twenty. Ayan po yung isa. At ito po ang pangalawa. Number seventeen, number thirty-eight, number thirty-five, number thirty-two, number twenty-one, at number nineteen. Ayan po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin. Takbo na sa suki nyong outlet at make sure po na nakarambol ang two digit, three digit, at four digit mga kalaki. At syempre po, good luck po mga kalaki. Maraming maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta niyo po sa amin. Merry Christmas at Happy New Year po. Patapos na po ang taon mga kalaki at dapat manalo ka na. At ito po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po ngayon pong alas singko ng hapon. Sir Red, happy happy viewing po sa family Sarmiento. Ayan po, dito po sa may, okay, sa may, ano yan? Sa may, ay, okay. Sa may Valenzuela, Valenzuela City. Ayan po, Quezon City, Valenzuela. Ayan po, sa Manila siguro to. Hello po, maraming salamat po dyan sa Sarmiento family. At syempre po, sa mga walang sawa pong panonood po namin dito, Sir Red sa may, okay, sa may Cagayan de Oro, ayan po dito sa may Gaisano Mall. Uy, hello po, nakarating na ako dyan. Hello po mga kalaki. Maraming maraming salamat po dyan sa mga eh, empleyado po dyan sa department store dyan sa Gaisano Mall. Shout out sa inyo. At sana po isa kayo sa mapanalo namin ha. Wow, namiss kita Cagayan de Oro sa river rafting dyan. Hello po. At syempre po mga kalaki, ito po si Sir Red na nagsasabi, papanalunin namin kayo. Magtiyaga lang kayong manood sa amin. Kami po magdadala ng swerte sa inyo. Naniniwala ka ba? So good luck mga kalaki. Ingat at God bless po. Merry Christmas at Happy New Year.